Kwento ni Cie. Hello, ako si Cie. Nangyari ito noong Hulyo lang, habang nasa San Diego ako para sa isang softball tournament. Nagrente kami ng trailer kasama ang ilang kaibigan. Madalas kaming nag-iikot gamit ang aming mga scooter papunta at pabalik sa aming mga trailer. Isang araw, matapos ang laro ko, bumalik ako sa trailer para maligo. Habang nasa banyo ako, may malakas na tunog akong narinig sa pader ng trailer. Inakala kong kapatid ko lang ang nagbibiro, kaya hindi ko na pinansin. Nang matapos akong maligo, may natanggap akong text mula sa kaibigan ko, hinihiling na pumunta ako sa kanilang trailer at magdala ng wiffle ball bat. Habang naglalakbay ako gamit ang scooter, may narinig akong ubo mula sa mga halamanan. Napahinto ako at tumingin sa paligid. Biglang lumitaw ang isang maruming lalaking nasa katanghaliang gulang mula sa mga halaman, nakangisi sa akin sa isang hindi kanais-nais na paraan. Agad akong tumakbo palayo at hindi lumingon. Nang makarating ako sa trailer ng kaibigan ko, naglaro kami ng wiffle ball. Habang naglalaro, napalipad ko ang bola sa mga halaman at hindi namin ito mahanap sa loob ng isang oras. Sa aming pagtalikod para bumalik sa trailer, bigla na lang gumulong ang bola papunta sa aking paa. Nang lumingon ako, nakita ko ang parehong lalaking nasa mga halaman kanina. Nagsigawan kaming lahat at tumakbo papasok ng trailer, ngunit hindi kami pinaniwalaan ng mga nakatatanda. Kinagabihan, natulog ako ngunit nagising nang wala sa oras. Sa tabi ng aking kama, may maliit na bintanang may kurtina. Nakita ko ang ilaw sa labas, kaya't inusisa ko ito. Sa aking pagkagulat, nakita ko ang lalaking iyon na may hawak na flashlight, tinatapat sa aking bintana. Nang makita niya akong nakatingin, bigla siyang sumugod sa bintana, idinikit ang kanyang mukha, at malakas na pinagtatadyakan ito habang nagsasalita ng mga kakaibang bagay. Paulit-ulit niyang sinasabi, makukuha ka niya. Alam niya kung nasaan ka. Hindi ka makakapagtago. Sa takot, napasigaw ako at agad akong tinawag ng aking mga magulang. Dumating ang mga park rangers at nahuli ang lalaki. Napag-alaman namin na siya ay isang kriminal na matagal nang nagmamanman sa akin habang kami ay nasa trailer park. Hanggang ngayon, iniisip ko pa rin kung ano ang maaaring nangyari kung hindi ako nagising noon. Kwento ni Bianca. Ako si Bianca, isang kinse anyos na taga-Kenya. Dalawang taon na ang nakalipas, nagbakasyon ang aming pamilya sa Mombasa. Kasama ko ang aking mga pinsan at kapatid. Isang gabi, habang naglalakad kami sa dalampasigan, napansin kong may nakakalat na one thousand shillings sa buhanginan.
Dahil malaking halaga ito sa Kenya, agad namin itong kinuha ng pinsan kong si Jane at itinago sa aming mga kasama. Kinagabihan, habang natutulog kami ni Jane, nagising ako ng four A M at napansin kong hindi ko maigalaw ang aking katawan. Sinubukan kong tawagin si Jane ngunit walang lumalabas na salita mula sa aking bibig. Lalo akong kinabahan nang makita kong may isang matangkad na lalaking nakasuot ng mahabang coat na nakatayo malapit sa pinto. Malamig ang kanyang tinig nang sabihin niyang, "Ibalik mo ako sa kung saan mo ako nakuha." Hindi ko maintindihan ang kanyang ibig sabihin hanggang sa magising ako at naalala ang perang pinulot namin. Simula noon, gabi-gabi kong napanaginipan ang lalaki. Hindi ako makatulog ng maayos, kaya't dinala ako ng aking mga magulang sa isang pari para ipagdasal. Kalaunan, bumuti ang aking pakiramdam. Ngunit nang makauwi kami, bumalik ang panaginip, ngunit ngayon, mas malapit na sa akin ang lalaki. Takot na takot ako at sinubukan kong tanungin siya kung bakit niya ako ginugulo. Ang kanyang sagot ay lalong nagpalamig sa aking dugo, "Ibalik mo ako sa kung saan mo ako nakuha." Doon ko lang naintindihan na ang pera ang tinutukoy niya. Subalit, nagastos na namin ito. Nang sabihin ko ito sa kanya sa panaginip, bigla siyang nagsalita ng mga kakaibang salita at pumasok sa aking katawan. Isang matinding kirot ang naramdaman ko at bigla akong nawalan ng malay. Nagising ako sa ospital at nalaman kong nakita ako ng aking ina na paulit-ulit na binabangga ang ulo ko sa dingding hanggang sa mawalan ako ng malay. Simula noon, hindi ko na muling napanaginipan ang lalaki, ngunit hindi ko rin malilimutan ang kanyang babala, may mga bagay na hindi dapat kunin. Ang mga kwentong ito ay patunay na may mga bagay na hindi maipaliwanag ng siyensya. Minsan, may mga pangyayari sa ating buhay na nag-iiwan ng matinding takot at misteryo. Ngunit anuman ang mangyari, ang mahalaga ay manatili tayong alerto at laging maging maingat sa ating paligid. May sarili ka bang nakakatakot na kwento? Ibahagi ito sa amin.